Hi, kayo po ba ay puno ng problema? Marami pong bayarin at saka hindi po kasya lahat ng inyong pinag-ipunan at hindi kayo tinantanan ng mga ano po, lagi na lang said. Ma'am, meron po akong offer sa inyo and ito po ay original agarwood, may certification po. So this one is tunay. And this one is mabango. Super bango niya talaga. So pag suot mo to, aalis po ang malas at mga negatibong energy na nakapaligid sa'yo. And ikaw po ay layuan ng mga entity na nagko-cause ng malas. Ang agarwood po, kinoconsidered po sa feng shui na nag-attracts po ng fortune or kayamanan. Yayaman ka din dito pag lagi mo tong suot. At nagtatanggal to ng alat. So maganda siya sa mga cost, sa ano po, sa mga trabahante ninyo or ikaw mismo na nagmamanage ng negosyo or trabaho. And also very prosperous po and helps bring luck to the user. So ito po ay maganda siya ilagay mo din sa perfume. So ang paglagay mo to sa perfume, ano siya 24/7 siyang mabango. Ikaw. So lagi kang parang may perfume lagi sa katawan mo. And also maganda to. And also mga madam, mga nagsusuot nito mga mayayaman and also sa mga negosyante na tao. Ito po maganda to itandem sa inyong jade, sa inyong Libyan, sa inyong tawag dito, sa inyong hypertin, and also sa inyong green rutilated quartz at sa mga golden titanium po mga madam po, kasi yun po ay talagang mga pampaswerte at pampayaman siya ng mga item. Ito po ang ating green rutilated quartz and this one's really good sa swerte rin. Pampaswerte. Again po, this one is limited agarwood. This one mga madam, nakabagsak sale po ngayon. Mag-PM po sa link sa comment, yun lang po. G-Flor Limi Cabalo lang po ang ating GCash at walang iba. Okay, so ito mga madam, meron siyang certification every time na magkuha ka nito.